Ay mo sinilas. Ah, hilamos ako na. Ah, hilamos ah. Ayun na, ah. <laughs> Ay mo sinilas isa. Ah, akin na, pahilamos na lang ka. Ala, hilamos na. <laughs> Hilamos, imong mata, imong mata. Oy.
Masalo.
Oy. <laughs> Ah. Oh. <laughs> Maanod ka. Okay, lingkod lang, lingkod. Lingkod lang. <laughs> Naligo si Lolo, guys. <laughs> Kulit si Lolo.
Ngitag sabon.
Hilamos na. Hilamos eh. Hilamos. Imong mata. May mata. Ah, sige, ayos ah. Ayos yung mata. Sige pa. Ana, lo. Ana, lo. Ana ba? Lo. Ana, oh. Hilamos eh. Hilamos eh. Imong mata. <laughs> Hilamos lang. Ayan guys, pinaliguan ko si Lolo. Oh, tungan na. <laughs> Ano ah?
Magiging likod ako.
Yan si Lolo, guys, si Yana po, si Bombay 56. May bigote na. <laughs> Ayaw sige langoy kay malumos ka. Lingkod na, lingkod. <laughs> Ayan guys, pag may mga magulang kayong ganito, alagaan nyo guys, huwag nyo pabayaan kasi kailangan nila ang pag-alaga sa isang anak at pagsuporta sa mga ganitong edad guys, kasi sa mga ganitong edad, hindi to sila magmatagal sa mundo. Iba, kumbaga, may utlanan na sila, parating na sila doon sa hangganan. Kaya pag ganitong edad, kailangan alagaan, sakripisyo talaga guys, kasi pag ganitong mga matatanda, masungit, may kasungitan. <laughs> Kailangan talaga magtiyaga na magtiyaga, magtiis hanggat kaya mo para sa isang magulang. Ayan. <laughs> Ayan. Ah, lukso! <laughs> Yan lang. Hugasi mong utin. Imong utin. Imong giti. Hugasi. Imong giti ayan si Nila. <laughs> Ay, imong giti. Hugasi.